Isang mapagpalang araw na naman mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may mga Kawikaan, Kabanata 17, talata 4. Sabi po ng salita ng Diyos, ang taong masama ay nakikinig sa payo ng masama, at ang sinungaling ay sumusunod sa baluktot na dila. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So, salamat sa Panginoon. So, palagi nating naririnig na sabihin mo sa akin kung sino yung mga kaibigan ko at sasabihin ko kung sino ka. Sabi nga, malalaman mo <clears throat> ang kung anong klase ang isang tao, nakadepende kung sino yung kanyang mga kasama. Kasi malaking ano yun eh, malaking part kasi yun ng paghubog, no? Kung magiging ano yung isang tao, no? May malaking part kasi yun kasi nga sabi nga, bad company corrupts good moral, di ba? Kahit ang isang mabuting tao ay pinalaki, no? Pinalaki naman ng maayos, pero kapag palaging ang kasama niya ay yung mga barkada niya, kaya nga, <clears throat> di ba, yung mga magulang palaging ina-advise at pinapayo sa kanilang mga anak is piliin mong mabuti yung mga kakaibiganin mo. Diba? Kasi kapag hindi natin piniling mabuti yung mga taong kakaibiganin natin, ay malaki ang magiging parte kasi nila, no, ng pagbabago din ng buhay natin, di ba? Okay sana yung pagbabagong yun is makakabuti para sa atin, o ang naging problema is ito yung makakasama sa atin, di ba? Kasi may mga tao minsan kapag nagkamali ka ng mga kaibigan na iyong sinamahan, ay talagang makikita mo malaki yung pagbabago. Kaya nga yung mga magulang, kapag nakikita nila na nag-change, no, nagbabago na yung ugali ng kanyang mga anak, o parang meron ng kakaiba o something, no, something wrong na sa inaasal o inuugali ng kanilang mga anak, ang talagang isa sa gusto nilang tignan o malaman sino ba yung mga kaibigan ng kanilang mga anak, di ba? Yun talaga yung unang papasok. Ano, sino kaya yung mga kaibigan ng mga anak ko? Bakit naging ano na to, palamura, no? Bakit ba ganito na mag-isip? Bakit parang <clears throat> ganito na yung pananamit, pananalita, bakit ganito na yung gawi, no, ng aking anak, no? So much more talaga is yung pumapasok sa isip ng magulang, sino kaya yung mga naging nakahalubilo o sino kaya yung mga nagbigay ng malaking impluwensya sa kanila, bakit ito Bakit may malaking pagbabago nangyayari sa kanilang buhay, di ba? Kaya napakahalaga talaga eh na pinipili natin yung ating ding mga sinasamahan. <clears throat> Kasi sa katagalan, maybe sasabihin mo, eh hindi, eh, kilala ko naman yung sarili ko, alam ko naman yung limitasyon ko, alam ko naman yung boundary ko. Pero siyempre, tayo bilang tao, may limitasyon tayo. 'Di ba? Kaya nga sabi ni San Pablo, mag-ingat ang sino man nag-aakalang nakatayo at baka siya'y mabuwal. Kasi akala mo okay ka na eh. Akala mo <clears throat> matatag ka na, 'di ba? Pero hindi mo alam, bigla kang in-strike, 'di ba? At doon mo malalaman, hindi ka pala ganun katatag, di ba? Kasi hindi natin pwedeng ano eh, ilagay mo yung sarili mo na alam mo naman na yung sinamahan mo, hindi, wala sa ayos, <laughs> di ba? Na hindi mo na pwede sabihin kasi gusto ko lang malaman kung matatag na ako eh, no? Kung kakayanin ko ba. Gusto ko kasi malaman yung limitasyon ko, kaya ako sila sinasamahan. So hindi ganoon, di ba? Imbis na ikaw yung madala mo sila papunta sa Panginoon o kaya madala natin sila sa mabuting pamumuhay, eh baka tayo yung madala, di ba? Baka ano ka na mangyari sa iyo is masyado ka ng ano na kinain ng sistema, di ba? Masyado ka nang na-in. <laughs> Dahil nasobrahan ka na sa in, hindi ka na maka-out, di ba? Kaya nga kung babasahin natin itong binasa natin, di ba? Na ang masamang tao, ang kanyang pinakikinggang payo is yung payo din ng masama, di ba? Kaya makikita natin dito yung ano, yung tao kung ano yung makaka ano sa kanya, yung what you call this, yung ano yung maganda sa kanyang pandinig, no? Kung ano yung gusto niya lang. <clears throat> Siyempre, yung mabuti, ang mabuting tao, ang hahanapin mo, siyempre, yung mabuti. <laughs> Di ba? Mabuting payo. Pero yung masama, siyempre, ang hahanapin niya, yung alam niyang ano, kaya hinahanap niya masama rin, kasi parang ano eh, merong term akong ginagaan eh, na ano ko eh, yung parang magkokomporme <clears throat> doon sa gusto niya. Di ba? Minsan yung gusto mo makarinig ng kokomporme doon sa gusto mo o doon sa naiisip mo. Hindi ko makuha yung exact na word eh. Di ba? Kaya Kunyari, gumawa ka ng, kaya minsan kasi pag gumagawa ang tao ng masama, naghahanap ka agad ng justification eh. Di ba? Para yung maling ginawa mo is ma-justify, siyempre hindi mabuting tao <laughs> yung lalapitan mo, di ba? Kasi pag mabuting tao <laughs> yung ano mo, siyempre kukontrahin niya yung masamang ginawa mo, di ba? Kasi siyempre i-advisean ka yung papayuhan kayo ng mabuti. Sasabihan sa'yo, mali yung ginawa mo, dapat ito yung gawin mo, no? Kunyari, humingi ka ng tawad, ano? Sa ginawa mo, magsisi ka, gano'n, di ba? Pero hindi gano'n ang gusto kasi natin bilang tao kasi, ang iniisip kasi natin sarili natin eh, ano yung makakapasaya sa atin, ano yung mas komportable para sa atin, no? Kaya itong masamang tao, ang gusto niyang pakinggan is yung masama, yung galing din sa masamang tao, di ba? Kasi gusto mong i-feed, no? <laughs> I-feed natin yung sarili natin, di ba? I-feed natin. So, siyempre, ang nangyayari ngayon, dahil gusto mong i-justify yung nagawa mo, di ba hanapin mo rin yung katulad sa'yo. <laughs> Di ba? Kasi magiging pareho yung ano nyo, justification niya eh. <clears throat> Di ba? Pareho yung way of thinking nyo. The way kayo magsalita, ano? Yung justification nyo sa mga maling nagagawa nyo. So, siyempre, ayun yun eh. Yun ang gusto mong ano eh. Para ano ka, para ma-feel comfort ka na, hindi, tama yung ginawa ko. Parang gusto mong papaniwalain yung sarili mo na tama yung ginawa ko, tama yung ginawa ko, tama yung ginawa ko. Kaya tingnan mo, maraming tao, mahirap ng pagsabihan. Mahirap nang ituwid yung mali nilang ginagawa. Kasi bakit? Kasi marami na siyang na-feed, no? Na gusto niya paniwalaan yung sarili niya na tama, hindi, tama ako, tama ako. Kasi ganito, ganito eh. <coughs> Di ba? Kaya nga minsan may mga bagay dito sa mundo masyado nino-normalize. Yung isang bagay na mali, dahil marami na ang gumagawa, na-justify na nila ngayon. Sabi, hindi, marami na gumagawa, hindi na masama yan kasi marami namang gumagawa. Which is hindi naman talaga tama. Di ba? So, ang taong masama, siyempre, hahanapin niya is yung payo na galing sa taong masama. Yun ang sinabi dito sa salita ng Diyos. Kaya nga napakahalaga talaga, no? Especially ang Kawikaan. Ito talaga yung isa sa paborito ko rin, no, na books sa Bible. Kasi ito talaga yan yung moral, dito natin ihuhugutin, <laughs> no, yung moral compass natin. No, kasi ito talaga is about sa paano tayo mamumuhay, paano tayo magsasalita, ano ba dapat natin gawin, Ito talaga is more and more sa moral, no, ng tao. Yung nakalulugod, yung tama sa harapan ng Diyos. At alam naman natin kapag ito yung susundin natin, ito ay para sa ikabubuti nating lahat. Di ba? Nakikinig, yun ang pinakikinggan niya lang, yung masama. <clears throat> Ayaw niya makinig ng mabubuting plano, mabubuting payo kasi nga magiging ano, magkokontra sa gusto niya. No? Kaya nga ang tao ay nagkakasala, kaya nga ang tao ay nahuhulog sa paggawa ng masama kasi pinipid natin yung gusto ng katawan natin eh. No? Kasi yung flesh natin, yung sarili natin, masyado itong ano eh, kontra, no, sa kagustuhan ng Diyos. <coughs> 'Di ba? Kaya nga yung laman at ang espiritu, hirap sila, hindi sila pwedeng magsama eh. <laughs> 'Di ba? Kasi iba yung gusto ng laman at iba yung gusto ng espiritu. So ibig sabihin, kasi yung espiritu, yung galing sa Diyos, no? Iba yung gusto niya eh. Gusto niya yung mga bagay na matuwid, yung ganap, yung mabuti, yung maganda, 'di ba? Pero yung laman natin, yung katawan natin, ang gusto nito yung makasarili kasi yung katawan eh. 'Di ba? Kung ano yung nakakabuti sa pakiramdam ng katawan, di ba? <laughs> Yun ang gusto niya, no? Para sa kanya ito yung mabuti, ito yung maganda. Which is hindi, di ba? Kasi nga ang ating katawan nito galing sa mundo. So ibig sabihin ito kasi is makamundo yung katawan natin. Ang gusto nito yung mga bagay sa mundong ito, di ba? At makikita natin dito, sabi doon, sa buhay natin eh, hindi lamang yung tao, kundi at ang sinungaling ay sumusunod sa baluktot na dila, di ba? Yung masamang tao is nakikinig sa payo ng masama, and the same time, yun din yung sinungaling ay sumusunod sa baluktot na dila. Diba? Ganito yung ano sa sistema kasi ng mundo eh. Diba? Ito yung sistema ng mundo. Sabi nga, para to survive, no, kailangan mo maging malakas, di ba? Kailangan mo maging angat ka sa iba. Eh, pero sa Diyos, iba eh. Diba? Kung gusto mong tumaas, kailangan mo magpakababa ka. <laughs> Kung gusto mong mabuo, oh, kailangan mo munang madurog. <laughs> Di ba? Kailangan mo munang madurog para mabuo ka. So, magkano talaga kung hindi sila magkakasundo. So, sabi doon, yung sinungaling, ang sinusunod ng taong sinungaling, siyempre, yung baluktot na dila. <clears throat> Sino ba naman yung magsasama-sama? Siyempre, kapwa sinungaling. <laughs> Kasi ang problema, sino pagkakatiwalaan mo sa kanila? Eh, siyempre, wala. <coughs> Kasi bakit? Eh, puro sinungaling eh. Di ba? No? So, ang sinusunod na isang sinungaling, yung taong sinungaling din. No? Kasi nga, yun ang yung pinag-aaralan niya eh, no? Minamaster niya yung arts of lying. <laughs> Hindi ko na. Siyempre sa atin, no? Kapag naka-Lord ka, hindi pwede yung ano, yung mamuhay tayo sa kasinungalingan. Kasi ang Diyos natin is Diyos ng katotohanan. Di ba? Kapag nasa katotohanan ka, hindi tayo dapat namumuhay sa kasinungalingan. Kung ano yung totoo, ano yung tama, ano yung mabuti, dapat yun ang tinatayuan natin. Mostly kasi ang tao kapag nagsisinungaling, nakaano ka rin sa ano mo pa rin eh, gusto mo kasing depensahan yung sarili mo. Makasarili pa rin kasi. Diba? Bakit ka ba nagsisinungaling? Kasi nga, para sa ano mo lang yun, personal eh. Gusto mo lang depensahan yung sarili mo eh. Diba? More and more talaga is makasarili. No? Kaya ang tao ay nagsisinungaling kasi nga dahil gusto mo depensahan yung sarili mo. Kahit mali, no? Alam mo hindi tama, magsisinungaling ka na lang kasi ayaw mong mapahiya. Kasi siyempre, pag nasa katotohanan ka, pag sinampal ka ng katotohanan, nakakahiya talaga. Pero kailangan natin tanggapin, di ba? Nakakahiya man, eh, ano mo eh, yun ang totoo, di ba? Eh, kunyari, wala kang budget, o, nakakahiya man sa tingin nila na wala kang bagong damit, no? Sa mga party-party, <laughs> di ba? Eh, yun ang totoo eh. Kaysa namang sampalin ka ng katotohanan na magkukunwari ka, magsisinungaling kang mayaman, eh, wala naman pala. Di ba? Eh, yun ang totoo eh. Yeah? Kaysa naman maghanda ka ng magarbong pagkain, eh, wala ka naman talagang budget. Eh, kung ano lang yung kaya mo, yun lang. Di ba? Kasi mamaya, naghanda-handa ka dyan, eh, sama naman ang loob mo. Kasi inutang mo lang yung pinakain mo sa kanila. Di ba? Tapos makakita ka pa, may iba nagsasayang pa. <laughs> Di ba? <coughs> So, kailangan maging totoo tayo. Di ba? Mahirap mamuhay sa kasinungalingan. Kasi nga bakit? Tayo rin na mahihirapan eh. Di ba? Tayo rin mahihirapan. Kasi bakit? Eh, gusto natin kasi maging ano tayo eh. Maging parang okay sa paningin ng tao. Uy, okay siguro to si ano to. Kasi parang ang ganda-ganda ng buhay. No? Mahirap mga kapatid. Di ba? Kaya nga, sabi din, yung sinungaling na tao ay sumusunod dun sa mga taong baluktot ang dila. No? Ayaw nilang ano, sumunod sa katotohanan. No? Kasi bakit? Kasi mga mali yung kanilang ginagawa eh. Di ba? So, simple lang naman yung gusto ipaabot po ng Diyos po sa atin. No?
Na tayo, bilang tayo ay mga anak ng Diyos, hindi dapat natin pinakikinggan yung mga payo na alam natin makakabuti sa atin. Pag sinabi natin makakabuti na sa atin, hindi lang yung ano, yung gusto nating marinig, <laughs> di ba? Hindi lang yung para makakakomportable sa atin. Mostly, yung mga bagay na makakabuti sa atin, yun ang mga bagay na masakit. <laughs> Yung masasaktan ka, di ba? Pero masakit man, eh, yun ang katotohanan eh. Yun ang makakabuti sa atin, di ba? Kung sa mga gamot, di ba? Minsan kung ano yung mga masasarap na pagkain, yun pa yung magbibigay sa iyo ng ano eh, ng karamdaman. <laughs> At yung mga pagkain na inaayaw-ayawan mo, di ba? Kasi yung lasa nga mapait, di ba? Yung gamot ganun din naman eh, di ba? Mapait yung gamot kaya yung mga bata pahirapan ng ano eh, painumin ng gamot yung bata. Pero kahit mapait yun, yun naman yung kailangan ng katawan mo para gumaling, di ba? <clears throat> Tapos yung kasinungalingan, di ba? Siyempre yung taong sinungaling, <laughs> yung susundan niya rin, yung sinungaling din. So, ano mangyayari? Sino pa pagkakatiwalaan mo? Hindi wala, di ba? So, hindi dapat gano'n, no? Sinusundan dapat natin hindi kasinungalingan, kundi katotohanan. At masarap mamuhay sa katotohanan, di ba? Kasi kung <clears throat> open lang yung buhay mo, hindi mo kailangan magbalat kayo, di ba? Na ano ka, feelingera at feelingera at feelingero. <laughs> No, masyado tayo nagyayabang sa isang bagay na wala naman, di ba? Eh, sa bandang huli, masakit yun. Pag sinampal ka ng katotohanan, na mas nakakahiya yun, di ba? <laughs> So, yun lamang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos patuloy na gumabay sa bawat isa sa atin. Kaya mapalad tayo, may mga salita ng Diyos, nandyan yung salita ng Panginoon, may mga nangangaral sa atin, may mga napapakinggan tayo ng mga tao, di ba? Na makabibigay din sa atin ng, hindi lang naman yung sa salita ng Diyos eh, di ba? Kahit yung mga taong marami ng karanasan sa buhay, di ba? Marami kang mapupulot ng magagandang mga aral, mga magagandang mga bagay na makakatulong, no, sa atin para tayo umunlad, hindi lamang sa spiritual, kundi sa ating pagkatao, no? Na magagamit natin din na para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yan. So yun lang mga kapatid, and God bless sa ating lahat. At nawa ang Diyos patuloy na magpala sa ating lahat. God bless us all.